Have a nice day, everyone! So ito guys, dahil sa pagpapaganda o pagpapareband ng buhok, na kaya daw po itong kabayan natin ay tinanggal sa trabaho ng kanyang mga employer. But before we continue, kalma muna kayo, let me give you a brief story. So ito na nga guys, itong ating kababayan ay 3 years na sa kanyang employer. Yung first contract niya ay hindi siya nakapagbakasyon, kaya nung pumirma siya ulit, sinabi niya sa kanyang employer na magbabakasyon siya nung nakaraang buwan. At actually, nakabalik na siya dito. So, pinayagan siya, mabait naman daw kasi ang kanyang mga employer. Kasi apat lang sila, yung mag-asawa na employer niya at yung alaga niya na 12 years old and then siya. So, apat lang, maliit lang ang bahay. Pero ang sabi lang sa kanya ng employer, kahit hindi masyadong masarap, ang importante malinis sa bahay at malinis yung ating kakainin. So, malinaw. Wala naman sinabi sa kanya pagdating sa physical na kung anong gagawin mo sa mukha mo, wala or anything. Yung bahay lang ang usapan, kailangan daw malinis. Sa bagay, kahit naman sino talaga, kahit tayo, gusto natin talaga is malinis dapat palagi. Kasi kapag malinis, iwas sa mga sakit-sakit, di ba? Tama naman. So ito na nga, nung nakapagbakasyon siya sa Pilipinas, binigyan din siya ng pocket money. So sabi niya, iniisip nga daw niya na baka daw po ito ikaltas sa kanya, pero ang sabi sa kanya, nilinaw sa kanya ng employer na regalo yun sa kanya. So natuwa naman siya dahil binigyan nga siya ng panggastos sa Pilipinas. So nung dumating siya dito, ang problema niya po is nung dumating na siya dito sa Hong Kong, nung makita daw siya, tiningnan lang. Kasi nga, sa Pilipinas daw, syempre nagpakulay ng buhok, nagpa-reband, nagpaganda. So, ang ginawa niya pagdating dito, napatingin sa kanya yung kanyang employer. So, ang sabi ko sa kanya, mahaba ba ang buhok ng iyong employer? Sabi niya, ano lang daw, maiksi. O, baka ganito sa buhok ko, maiksi. Pero siya daw kasi, ano, mahaba. Sabi niya, lagpas balikat. O, lagpas <laughs> balikat, rebanded pa. So, sabi niya, simula daw po nung dumating siya, tumitingin palagi sa kanya yung employer niyang babae. Pati din naman daw po yung lalaki, minsan napapatingin, nakikita daw niya nakatingin sa kanya. So, ang pakiramdam ng ating kababayan ay nagsiselos. Sabi niya, pakiramdam ko ate, nagsiselos sa akin yung aking employer. So, kaya daw siya natanggal sa trabaho. So, sa akin naman, sa atin naman, dahil yun ang pakiramdam ng ating kababayan, sino ba <laughs> naman tayo na kinukwentuhan lang, di ba? At hindi naman natin nakikita kung ano ang nangyayari sa bahay nila na gano'n. So, siguro, ang akala talaga ni kabayan natin ay nagselos sa kanya. So, ito na nga ang nangyari. 2 weeks after niyang bumalik dito sa Hong Kong, tinanggal na siya sa trabaho ng kanyang employer. Wala naman daw, nung tinatanong daw niya, nung tinatanong ko po, Sabi niya sa akin, antayin ko na lang yung sulat na ibibigay niya sa akin. And nagbigay din daw po ng sulat itong kanyang employer sa immigration. At ang nakalagay, actually guys, gusto ko sana itong i-post, kaya lang baka ma-foul tayo. So ang nakalagay daw po sa sulat niya, para playing safe din yung kanyang employer siguro, sabi niya ang reason daw kaya siya tinanggal sa trabaho ng kanyang employer, ang reason ng employer niya sa immigration is ilang beses na nakuhanan ng buhok sa pagkain. So, <laughs> medyo ano siya doon, safe ang employer kasi kahit magtanggal siya ng katulong, kapag ang reason is yung kalinisan, hindi po siya nagkaka-record sa immigration. Bibigyan at bibigyan siya ng panibagong helper. Kasi sabi niya, di ba ate, kapag ilang beses na may tinanggal siya na trabaho, di ba hindi na sila pwedeng makakuha ulit? Ang alam ko, nakailang beses na siya, sabi niya. Ang alam daw niya, nakailang beses na. So, wala naman tayong actually, sabi ko sa kanya, wala naman tayong pakialam kung ilang beses na siya nagtanggal ng trabaho. Pero, yun na nga, nagulat daw siya na ang reason na binigay ng statement nung employer niya sa immigration is nakailang beses nang nakakita ng buhok sa pagkain. So, sabi ko sa kanya, pag ganyan kasi kako, hindi ako, kasi kailangan, hindi naman tayo, hindi ako kakampi kapag ano, di ba? Sabi ko sa kanya, sa atin, hindi ko alam kako kung anong sasabihin ko sa'yo. Pero kung nakakita ng buhok ilang beses, once okay lang, twice, thrice, hindi na maganda. Kasi yung, di ba, ilang beses na nakikitaan ng buhok. Kahit ako, kahit saan, kahit hindi maganda ang ngipin ko, pag ako kumain sa labas at may nakita akong buhok, hindi ko na talaga inuubos yung pagkain. Kasi, sa pagkain yun eh, di ba? Importante yung kalinisan. So sabi ko, ikaw ba kako, ano, nasabi ba niya sa'yo kako? Ang tanong ko sa kanya, sabi ko sa kanya, nakita mo ba yung buhok na sinasabi ng employer mo? Sabi niya, oo te, nakita ko naman. Ipinakita niya sa akin na kinukuha doon sa, ano, sa kanin. Tapos yung pangalawa sa ulam. Pero hindi, ang alam ko hindi naman sa akin yun. Sabi niya, ang alam daw niya hindi naman sa akin. Pero ang pinipilit daw ng kanyang employer is mahaba. Eh siya lang <laughs> naman yung may mahabang buhok. Pero <laughs> yun ang sinasabi sa kanya ng employer niya. Sabi niya hindi daw sa kanya yon. Pero sabi ng employer niya, ikaw ang nagluluto, ikaw ang nag-ano pagkain, paano hindi sa'yo? So, kaya mga kabayan, ano kayo ha, maging maingat po tayo sa pagluluto kasi kung may mga employer na kahit naman tayo mga Pilipino, ayaw natin. Ewan ko lang, kasi ako ayaw ko talaga ng may makikita ako na buhok sa pagkain. Ay nako, hindi na, magutom na lang ako, hindi ako kakain. So parang ganito to, itong employer na to. So kaya sabi ko sa kanya, Anong, kasi may letter na na ibinigay sa kanya, tinanggal na nga siya sa trabaho. So sabi ko sa kanya, ano yung, kasi may ano naman, letter din na ibinigay sa'yo. Kaya lang, hindi daw niya <laughs> alam kung makakahanap siya ng trabaho kasi nga, idinagdag pa daw yun na statement ng employer niya na kaya siya tinanggal nga kasi nga hindi ganun kalinis. Pero sabi ko sa kanya, bakit kasi hindi ka kako <laughs> hindi ka nagtatali ng buhok? Tinatalian naman daw niya sa baba kasi nga sayang naman daw yung pagpapaano niya, pagpapareband niya. Oo nga naman, sayang yung ginastos. Pero sabi ko sa kanya, next time, oh, since gaya ngayon natanggal ka sa trabaho, ang gawin mo, kasi hindi natin alam ang mga employer. So ang gawin mo, magputol ka muna ng buhok kasi maghahanap ka ng trabaho and then something like that. O kaya pahinga ka muna sandali, saka ka maghanap ng panibago ulit na trabaho. Kasi pagdating sa kalinisan, alam naman natin yung mga Chinese, hindi naman ganun talaga kaano sa kalinisan. Pero may mga tao din na gaya natin. Parang Pilipino din. Merong maano sa kalinisan, merong hindi, okay na yan. Yung ganon. So, kasi ang inisip, sabi ko sa kanya, ito paprangkahin kita. Siguro naisip mo kaya ka tinanggal kasi nga nakikita mo nakatingin sa'yo palagi yung employer mong babae na at napapansin niya na tumitingin sa'yo yung amo mo na lalaki. Siguro kasama na yon. Pero ang pinokus niya talaga kasi kako is yung kalinisan. And which is, sinabi mo din naman sa akin dito na nakuhanan nga ng buhok. So talagang may fault ka kako. So kaya <laughs> naman sabi ko sa kanya, next time mag-ingat ka. And alam mo yon, hindi mo kasi kahit sa'yo yan o sa amo mo, hindi mo siya mabiblame kasi employer mo yan. Pwede mablame mo kung siya ang nagluto. Eh, ikaw ang nagluto, lahat ng point nasa iyo. So sabi nga sa kanya, since sabi mo, kaya ka sa akin nag-message, na kwento mo, ikaw content ko to, para magkaroon lahat ng idea na hindi lahat okay sa mga employer ang magpa-reband. <laughs> Pwede, pero pwede naman kasi nga kaanuhan mo naman yan, di ba? Pero may mga employer, okay lang magpa-reband, pero itali mo ang buhok mo. Kasi hindi naman sa, kasi dito kasi ang mga Pilipina kapag pinapaalis sa ano, sa bahay, tinatanggal sa trabaho, sasabihin, nagsiselos. Pero hindi nila ina-accept sa kanilang sarili na may kasalanan din sila. So sabi ko sa kanya, patas akong mag-comment, kahit sa content ko, patas tayo lahat dito. Ang alam ko kako, sa part na yan, dahil inamin mo sa akin na may nakuha ng buhok, may fault ka talaga. <laughs> May pagkakamali ka and talagang ano mo yan. And yung sinasabi mo naman na nagsiselos, wala akong masasabi dyan. Kasi kung simpleng tingin lang naman, ako kasi yung walang kamali-mali siya <laughs> sa katawan. So, tinginan lang naman, wala nang problema. So, sabi ko, ingat na lang kako next time. So, yun lang guys, na-share lang namin. Na-share ko lang po sa inyo para mag-ingat ang lahat. And always remember, always be happy and rise up. And enjoy your work para hindi nyo maramdaman ang sobrang pagod. And Sana po, yes, always please like and subscribe my YouTube channel is Judy Rull 1, Judy Rull, and of course, my page, Judy Rull 1. Have a nice day, everyone.